At ngayon sa ating mga balitang pang-consumer at kalakalan po naman, mabigat-bigat po na dagdag singil sa produktong petrolyo ang ipatutupad ngayong pong araw na ito. Epektibo nga ngayong araw, nasa ₱1.50 po ang patong per liter ng diesel. Nasa 70 sentimos naman mahigit ang itataas po sa halaga ng gasolina at 80 sentimo ho naman sa per liter ng kerosene. Ito na ay ikalimang linggo ng sunod-sunod na oil price increase. At ayon sa Energy Department, isa sa mga dahilan ay ang panukalang palawigin ang pagbabawas ng produksyon ng oil-producing countries.
Bumaba naman sa mahigit 1.2 million metric tons ang inangkat na karne ng Pilipinas para sa taong 2023. Mas mababa yan ng 11% kumpara sa mahigit 1.3 million metric tons noong taong 2022. Ayon sa Meat Importers and Traders Association, lumamya ang imports dahil sa taas ng presyo ng karne sa ibang bansa. Mabigat din daw ang epekto ng mahinang piso sa pag-angkat dahil mas malaking gastos daw ito para sa mga importer. Mas naging maingat na rin daw ang mga importer noong nagdaang taon dahil marami sa kanila ang nag-overstock noong taong 2022, dala na rin ng mas murang import duties.
Pinalagan po naman ng mga magtutubo ang mungkahi po mag-angkat na naman po ng asukal para mapalakas daw ng presyo nito sa mill gate. Ayon sa Sugar Council, hindi ito ang solusyon sa mababang mill gate prices ng asukal sa lokal na merkado. Katunayan, isa ang pagbaha ng imported sugar sa mga rason kung bakit nga bumabagsak ang presyo ng asukal. Bukod pa riyan, nabibiktima rin daw ang mga magtutubo ng mga traders na nambabarata. Inaabangan daw ngayon ng grupo ang mga bagong mungkahi ng Sugar Regulatory Administration para matugunan ang mababang mill gate price ng asukal.
TedFailonAndDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.